Yan, yeah, Zorba Pips, good morning Saturday, bike day Bumpanes Ito so tayo sa favorite spot natin <laughs> Yan, yeah, Zorba Pips, ang dilim pa Bumpanes oh, My God Yan, yeah, Zorba Pips, good good morning Good morning pangun na dyan tayo magbidal na tropa pips ang sayo parang makasoro when I'm dreaming of you tonight till tomorrow I'll be holding you tight yeah happy na tayo sa favorite spot natin tropa pips yan Lai di na, coba bips. Ahun, yang coba bips melapin pas spillway, pakiat bung bumpanis, ya? Tak bung pogi lah, coba bips. Ahun. Woo! Lakas ng hangin, tropa babes! Palusong na yan. Yeah. Woo! magbike. Petrol Pips na tayo sa tambayan Isang ahon na lang Bumpanis na Ay sa wakas Nandito na tayo sa tambayan nila Ha? Pakit pa yan Puntang Mount Tibira Radar Nandiyan na mga tropa Woohoo Dito dyan Nay Dito dyan Biyang kila sa inyo FC Woohoo Bumpanes Ito maging bagay kay Radar Hahaha Bak Namiis